4, 3, 2, and 1!
Nagliwanag ang Provincial Capitol Grounds ng Pamahalaang Panlalawigan ng La Union sa lungsod ng San Fernando noong ika-11 ng Disyembre. Ito'y sa pagpapailaw ng Enchanted Christmas decorations na handog ng pamahalaang panlalawigan sa mga Ilocanos ngayong Pasko. Saan ka man lumingon, mabubusog ang inyong mga mata sa mala fairy tale wonderland na mga pailaw.
Ang Pasko sa Kapitolyo natin ngayong taon ay paalala na kahit anong hamon ang dumating, basta't nagkakaisa tayo, palaging may dahilan upang magdiwang at magpasalamat.
Unli selfie naman sa mga dekorasyon ang ilang mga residente at bisita. Ang iba, namangha naman sa pagbuhos ng artificial snow gamit ang snow machine. Mayroong tunnel of fairies at pwedeng mag-ala Cinderella sa magical na karwahe. Ilan sa mga highlights sa mga dekorasyon ang higit 30 talampakang Enchanted-inspired giant Christmas tree at ang 4,000 bougainvillea lanterns. Ito rin kasi ang opisyal na bulaklak ng probinsya.
Alam po namin na ang pailaw at selebrasyon natin ngayon ay mas simple kumpara sa mga nakaraang taon. Ngunit sa kabila nito, ginawa pa rin namin ang lahat upang mabigyan po kayo ng isang makabuluhan at masayang Christmas experience sa inyong pagbisita sa Kapitolyo.
At dahil ang Pasko ay panahon ng pagbibigayan, namigay ang pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Rafael Rafy Veronica Ortega David ng pamasko sa 400 mga bata sa probinsya. Simple man daw ang selebrasyon, mas mahalaga pa rin na maipadama ang pagmamahalan at pagbibigayan na tunay na diwa ng Pasko. Libre ang pamamasyal rito at bukas ito mula alas 6 ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw. Magtatagal ito hanggang sa unang linggo ng Enero ng 2025. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.